Madalas sinasabi ng mga taong paalis na ang babatsi na siya. Sa anong salita hango ang Pinoy expression na batsi?
Sibat.
Sibat.
Sisibat na ako, guys. Bounce na ako. Toink.
Yun yung bago, bounce. Bounce na.
Ikaw, ano?
Ang galing mo, Asi.
Aray ko po.
Batsy Batsy is wrong.
Dito ka lang.
Asi?
Aray ko po.
Madalas sinasabi ng mga taong paalis na ang babat na babatsi na siya. Sa anong salita hango ang Pinoy expression na batsi? Hindi ba't si bat? Ano naman ang bakit si?
Bakit si? Bakit chicken?
<laughs>
Bakit si?
Batsy is correct!
May 1 point na ang Ripe.
One point.
Next up, we have Annalyn and Matthew.
Pero ginagamit din niya na kapag ginagamit din niyang batsi kapag ano ha, kapag may okasyon o kaya birthday.
Oh, bakit?
Oh, maligayang batsi.
Iba yun!
Bati yun!
Oh, loko.
Okay.
Hey! Sorry,
Get ready, Annalyn and Matthew. Ito ang iyong question. Sa Pinoy street food, ano ang tawag sa ulo ng manok? Yes, Annalyn.
Chicken head?
Chicken head! Tama naman!
Ang sabi ng chicken head, pak, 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 pak.
Okay.
Tama.
For me, if it was only for me, correct yun. Kung ako yun.
Talaga ba?
Yeah, chicken head, hindi.
I tried, Miss Anne.
Chicken head ba ang tawag sa ulo ng manok?
Hindi natin sure. Pero ang tanong kasi is, sa Pinoy street food, ano ang tawag sa ulo ng manok? Ang sinagot mo, I know, ang sinagot niya ay chicken head, which is wrong.
Ano? Chicken head.
So, you have a chance to steal. Uulitin ko ang tanong, Matthew. Sa Pinoy street food, ano ang tawag sa ulo ng manok?
Tilaok.
Ha?
Ha?
Ano?
Tilaok?
Tilaok.
Dilaw?
Tilaw.
Tilaok?
Tilaok.
Tilaok. Yung tilaok.
Halatang hindi kumakain ng ganito. Hindi kumakain ng ulo ng manok to eh. Kung hindi ka kumakain ng ulo ng manok, anong ulo ang kinakain mo?
Ulo ng isda.
Ulo ng isda.
Or ng shrimp.
Hindi nyo alam kasi ang paa ng manok ang tawag Adidas.
Adidas.
Oh, Adidas. Ang tawag dun sa dugo, ano yung ang tawag sa dugo?
Matamax.
Anong matamak?
Betamax.
Sabi niya, tumingin sa akin, sabi niya, matamak.
Birthday niya,
Birthday ko, Ann. Oh.
Happy birthday.
Ang tawag doon sa ulo ng manok ay palong. <laughs>
Hindi! Okay, Matthew, sorry. Tilaok is wrong.
Wrong. Alam na madlang people yan. Anong tawag?
Alam niyo ba? The correct answer is helmet. So both of you are wrong. Walang point. Chicken head.
At least natututo yung mga ano natin, di ba?
Oh, pero kaya pa. Oo, kasi mga Gen Z to eh.
Mga Gen Z.
Iba na mga tawag yun. Mga kwek-kwek na naabutan ito mga to eh. Okay, ito.
Jella and Ishiro. Ishiro?
Oh, yes, Ishiro pa.
Ishiro.
Nako. Good luck sa inyo, guys. Good luck kay Jella and Ishiro. Ang tanong, anong B ang tawag sa sikat na kape na galing sa Batangas?
Ishiro.
Barako. Yes! Barako, tama yan!
Kapeng Barako.
Barako!
Barako is wrong.
Aray ko.
Ah, naiba na.
Iba na pala. Iba na pala.
Anong B ang tawag sa sikat na kape na galing sa Batangas at itininda sa Laguna?
Iba na pala. Batangas Coffee.
Jella, anong tawag sa B <laughs> na sikat na kape na galing sa Batangas pero tininda sa Laguna?
Franchise.
Barako? Ah, mali.
Barako.
Barko! Ay!
Ha? Barko? Anong barko?
Barko, Barko Coffee?
<laughs>
Ay, ako alam ko.
Ano?
Big Up Coffee.
Ah! Nakapag-promote pa. Nakapag-promote pa, akala mo.
Big, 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 big.
Oo.
Baka naman, Ann. Baka naman.
Kasi nga, oo.
Masarap yun.
Kasi nga, pag kinuha mo sa Batangas,
Big up. Ibi-big up mo.
ang sagot ni Ishiro, Barako, Barako is correct! 2 points!
2 points na ang right.